Hi and good morning mga katrops. For today's video ay gagawa ako ng tinatawag nilang aros. Ito yung ano, mga sinaunang kape noon na gawa sa uh, bigas na mais. Yun. Tawag dito aros. Siguro kung na-discover to, ano, corn coffee, di ba? Kasi gawa siya sa bigas ng mais. Yun. Susunogin siya. Unti-unti siyang isangag tapos hanggat sa masunog. Eh, pakita ko sa inyo kung paano. So medyo mausok dito dahil uh, gatong ang ginamit kong ano, gatong dito sa labas. Nandito eh, dirty kitchen kung sa baga. <laughs> Gatong yung gamit. Kaya medyo mausok. Ayan, nakapagpainit na ako ng kawali at saka nilagay ko na rin yung bigas na mais. Mga tatlong takal to. Sasangag mo lang yan siya eh, until masunog siya mga katrops. Medyo mausok dahil ang gamit dito panggatong na kahoy. Alam mo naman dito sa probinsya, meron talaga silang nakalaang ano, dirty kitchen para sa mga gatungan. Dahil mahal ang andito mga katrops. La, mahal ang liquid gas. Maabot siya ng one five. Pag nagpakarga ka, one five. Imagine. Kaya kailangan alalayan mo siya ng panggatong. Matipid. Para matipid ang buhay dito. Dahil napakamahal ng mabilihin dito sa probinsya. Ang mura lang dito, bigas, ulam. Yan. Pero yung transportasyon, makagayang gas, mineral water, napakamahal. Pati mga groceries. Yan ang mahal dito. Sa amin, libre na ang bigas. Dahil meron kaming kaunting sakahan. Isda, gulay, mura dahil may mataniman ka naman sa paligid. Prutas yun. Nangunguha ka rin sa paligid mo kung ikaw ang may tanim.
Ayan, unti-unti nang nagiging golden brown ang ating aros. So, walang tigil lang na paghalukay para pantay ang kanyang pagkasunog. So, ang apoy naman niya, hindi naman masyadong ano, kasi ayaw ko rin yung bigla yung pagkasunog niya. Medyo alalay lang tayo mga katrops. Ayan, malapit na tayo sa katotohanan. Malapit nang masunog ang ating aros. Ayan, konti na lang mga katrops. Medyo may puti-puti pa siya. Oh. Sakit sa mata, mausok. So, ayan mga katrops, ito na yung finished product natin. Ito na yung kape gawa sa bigas na mais. Ayun. Shout out din sa mga nakaka-relate nito at marunong gumawa at nakatikim na ng kapeng gawa sa mais. Ayan, shout out sa lahat ng mga nakaranas at nakatikim nito. Sabi nila napakaan nito, ah, very healthy kasi siyempre wala siyang chemical. Sariling ano, gawa na walang chemical. Diba?
So, ayan, tapos na ating paggagawa ng aros mga katrops. So, shout out na rin sa aking mga katropa dyan na nagantay sa aking pagbabalik, Maynila. Ayun. So, ipapatawag ko na lang kayo at sabay-sabay nating titimplahin ng aking kape gawa sa mais. Bigas na mais. Yun. Kasi mahilig kami mag ano eh. Uh, pag-uwi ng bahay, galing sa work, mahilig kami mag-coffee bonding sa bahay. So, shout out mga katropa ko dyan. Antayin niyo ako. Bye-bye. Thank you. Thank you at uh, inasahan niyo ang pagdating ko at namimiss niyo na ang ating coffee bonding. O, oh, diba?